Hi guys! Welcome back to my channel, and for this video ay isi-share ko sa inyo ang pinagawa ko na tool shed sa lupa namin dito sa Magallanes, Cavite. Gagawa din tayo ng sorting box para lalagyan na ng ating mga spare parts na ilalagay natin sa loob ng ating shed. First, ay let me just share with you kung bakit nga ba natin kailangan ng tool shed. Unti-unti kasi akong nahilig sa mga DIY projects katulad ng woodworking, home improvements, and other personal projects. Kaya unti-unti din dumadami ang ating mga tools and kailangan natin ng lalagyanan nila to organize them and para mas madali magplano at gumawa ng mga DIY projects in the future. Nangontrata lang ako ng karpintero dito sa Magallanes para gawin ang ating shed. Nag-sketch ako ng design at ipinakita ko lang sa ating karpintero. Bumili lang ako ng mga materyales katulad ng mga kahoy, plywood, plyboard, yero para sa bubong at semento para sa base na papagpatungan ng ating tool shed. All in all ay gumastos ako ng around 50,000 pesos sa materials and labor para sa ating shed.
Nagpagawa tayo ng tool shed dito sa lupa natin. Yan. Ngayon, nagpalagay ako ng provision para malalagyan natin siya ng screen. Para naman hindi masyadong mainit sa loob, para may airflow. Pero tool shed lang to, kaya bare lang talaga tong ating pinagawa. So lalagyan namin ni Jean ng screen dito. Gagawin namin, papantayin natin to. Lalagyan natin ng plywood. Diyan, yan, oh. Nakaputol na si Regine dyan. Tapos ito, papakat ko kay Regine para lalagyan natin dyan sa harap. Sinusukat natin kung gaano kahaba ang screen yung kailangan natin. Tapos si Regine na yun, oh. Naglalagay siya ng padding. Yan, tsambaan lang namin to, ginugupit lang namin sobra. Yan.
Nilalagyan lang namin ng frame yung kinabit namin na screen para naman aesthetically pleasing siya.
Comment down below. Ayos ba?
Sinunod agad namin lagyan ng screen yung kabilang butas hanggang abutan na kami ng dilim. Kinabukasan ay pinagplanuhan ko naman yung ating sorting box para lalagyanan ng ating mga spare parts. Nag-sketch lang ako para alam ko kung ano yung mga puputulin natin na plyboard sizes.
So sa importanteng pag-i-start ng project is yung pag-i-sketch.
Unahin natin putulin yung base and yung mga sides niya.
Okay na yung tatlong sides natin. Ano ba to? Ito ba yung mas mahaba? Ito yung mas mahaba. So ito yung sa likod. Ha? Tapos dito, ang gagawin na lang, oh, wala sa gitna. So ang gagawin na lang natin is yung mga ano niya, divider. So kakatay ng 20, mga 24 by 17. Cut muna tayo ng 20 inch, 20 cm. Cut muna tayo ng 20 cm. Yan, 20 cm. Okay, so I think kompleto na yung ating mga kailangan. Ito yung sides.
Makakagawa na tayo ng ating sorting box na lalagyanan ng ating mga spare parts and other stuff.
So, kunin natin yung wood glue, tas tsaka screw. Dikit natin. Meron na tayong pinaka-mold niya. Diba? Hindi siya pantay eh. Pero papantayan once na nalagay na natin yung mga ano niya, gilid. So, next natin, lagay natin to dito sa may side.
Lalagyan na tayo ng ating mga spare parts. Lalagyan lang natin siya ng mga divider. So ito, di ba yung kinat natin kanina? Ganun siya mangyari. Sikip siya. Kasi sikip. Dapat sakto yan. Kunwari dito mga pang plumbing, dito pang mga spare parts ng electrical, and so on and so forth. Ito na ang ating end product. Yan, malalagyan na natin siya ng mga spare parts, plumbing, electrical, and other stuff. Yan, set up natin yan, tapos pakita ko sa inyo.
After ko magawa ang ating sorting box, ay inayos ko ang laman ng ating tool shed na pansamantalang nagiging storage room ngayon.
So, ayan na. Gamit na natin yung ating sorting container. Ayan. So, dyan yung mga for plumbing, dito mga electrical. Tapos dito yung mga adhesives. Ayan, tapos doon yung mga silicone and other stuff. Far from perfect pa siya, pero makakatulong na to sa akin para hanapin yung kailangan ko hanapin sa ating tool shed. Yan. Naglalagay si Nelson ng sa may gilid ng kisame natin para walang papasok na mga ibang ano dyan. Ito yung gagamitin, ito yung lalagay natin. Usually yung ano, slant eh, pero ito pwede na to. Oh, magkakabit tayo ng solar kasi wala pa tayong kuryente dyan para may ilaw tayo sa tool shed. Isa sa labas, tapos isa dito sa may loob para may ilaw paggabi.
Ito, bumili tayo ng hagdanan sa Lazada para meron tayong magamit dito sa bukid. Kasi pagka may mga gusto tayo ilagay eh, di ba? Ano natin magagawa.
Yan guys ang ating tool shed. Maayos na natin ang ating mga gamit and tools. If may mga suggestions kayo how we can improve yung tool shed natin, please let me know in the comment section below. If you like this kind of content, please don't forget to like, subscribe, and share this video. See you on the next one.